It's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. Ito na po. Mami, good luck po. Sa isang superhero costume party, costume ng aling superhero ang madalas isuot? Go.
Wonder Woman.
Karaniwang laman ng kariton sa kalye.
Mga paninda.
Fill in the blank. Puerto blank.
Puerto Princesa.
Anong buwan maganda ang panahon?
December.
Dahilan kung bakit ipinatatanggal mo ang iyong tattoo.
Para makinis ang balat ko.
Let's go, Mami Ganda. Tignan po natin kung ilang puntos ang nakuha ninyo. Dito po tayo. Now, sa isang superhero costume party po, costume ng aling superhero kaya ang madalas isuot? Sabi nyo, kay Wonder Woman. Oo, ang sabi po ng surveys kay Wonder Woman ay, meron. Karaniwang laman ng kariton sa kalye, mga paninda po, no? Paninda ng pagkain. Ang sabi po ng survey natin dyan ay, meron din. Fill in the blank. Puerto Princesa. Ang sabi ng survey ay, taas niyan. Month o buwan na maganda ang panahon, Disyembre. Ang sabi ng survey, pwedeng pwede. Dahilan kung bakit ipinatatanggal ang iyong tattoo ay para kuminis ang iyong balat. Survey, ay nako, pero okay lang. 74 points naman po ang nakuha ninyo. Mami, balik po tayo rito. Tawagin na natin si Lester. Lester, kumusta, kumusta?
Okay lang po, kinakabahan.
Goods. Kaya-kaya mo yan. Nararamdaman ko makukuha mo to.
Yes, in Jesus' name.
Let's do it. Let's claim it.
Amen.
Let's claim it. Si Mami Ganda, 74 points na nakuha. So you need 126 to go. Kayang-kaya mo yan.
Yes po.
And at this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Mami Ganda. Give me 25 seconds on the clock. Eto, sa superhero costume party, costume ng aling superhero ang madalas isuot? Go.
Superman.
Karaniwang laman ng kariton sa kalye.
Mga basura.
Fill in the blank. Puerto blank.
Galera.
Month o buwan na maganda ang panahon.
December. November.
Dahilan kung bakit ipinatatanggal mo ang iyong tato.
Magdodonate ng dugo.
Lester, we need 126 points. Okay.
Sana umabot.
Eto sa superhero party, costume ng aling superhero madalas. Nasubukan mo na ba mag-Superman?
Never pa po.
Never. Pero ito kasi isa sa pinakamadali. T-shirt lang, tapos kung yari may polo, di ba?
Ah, dati t-shirt po yung nauso, yung...
Di ba? Ganun lang yun, di ba? So, ang sabi ng survey sa Superman ay, top answer.
Oh!
Karaniwang laman ng kariton sa kalye, sabi mo ay basura. Ang sabi ng survey,
Hoy!
ang top answer, mga bote dyaryo.
Ah, okay.
Fill in the blank, Puerto blank. Sabi mo Puerto Galera. Ang sabi ng survey, top answer.
Hoy!
Month o buwan na magandang panahon, sabi mo yung November. Ang sabi ng survey, Uy, April ang top answer, summer, summer.
Ay, one. Ah, April, summer.
Dahilan kung bakit ipinatatanggal ang tattoo, sabi mo, eh, siyempre para makapag-donate ng dugo, ang sabi ng survey ay hindi umabot. Ang top answer ay sa trabaho. Dahil, lalo na pati sa pagpupulis, di ba?
Ah. Okay, oh.
Bawal, di ba? Bawal.
Bawal, bawal.
Bawal talaga yon. So anyway, congratulations.
Okay.
The Aguinaldo, nanalo kayo ng 100,000 pesos.
Thank you pa rin po. Thank you po.
Let's welcome back, of course, Team Kamangyan. Mami Ganda, congratulations. Ano po masasabi niyo sa inyong pagkapanalo?
Ang importante po, makapag-donate kami sa tahanan ni Maria.
Maraming salamat. Sana patuloy po kayong i-bless ang pamilya po ninyo para mas marami po kayong mapasaya at marami po kayong matulungan.
Tayong lahat!
Yes, at kayo rin po. Ha? Team Kamangyan, mag-iingat kayo pa uwi. Alam ko mahaba-haba pa ang biyahe. Sana next time, eh makabisita naman kami sa inyo.
Welcome po kayo sa amin. Thank you so much.
Alright, alright.